Naimbitahan sila Fyang Smith at JM Ibarra uli sa bahay ni Kuya para sa mga katanungan ni Kuya kung kumusta na ang dating sila matapos na makabalik sa outside world. Kinumusta din ni Kuya kung kumusta na din ang kanilang pagkakaibigan sa isa't isa. Ayon naman kay Fyang Smith na mas lumalim pa ang kanilang pagkakaibigan sa labas ng bahay. Mas nagkaroon sila ng koneksyon sa isa't isa dahil yung mga ganap sa buhay ni Fyang kasama si JM, habang si JM naman raw ang mga ganap niya sa buhay ay kasama din si Fyang. Pati na rin yung mga problema nila sa isa't isa ay problema na din nila pareho. Base din sa mga nasabi ni JM na kung siya raw ang tatanungin ay kay lalim ng kanilang pagkakaibigan, gusto niyang protektahan palagi si Fyang. Kaya naman ang mga nasabi ni Kuya sa kanila ay pahalagahan nila ang kanilang pagkakaibigan para mas maging matagumpay pa silang dalawa sa kanilang tambalan. Huwag kakalimutan na maging masaya palagi. Laking pasalamat nila Fyang Smith at JM Ibarra sa napakainit na pagtanggap sa kanila ng netizens. Bagamat baguhan pa lamang sila sa industriyang tinatahak, ay nakakasabay na sila sa mabatikang artista. Marami man ang bumabatikos pero hindi na lang sila nagpapatinag sa mga ito. Halos mayanig ang buong Iloilo sa naging event nila Fyang at JM. Napaka-successful at malugod silang tinanggap ng mga tagahanga. Hindi rin sila nagpahuli sa pagpapakilig sa mga manunood, binigyan pa ang mga ito ng alaalang mananatili sa kanilang puso. Kahit na pagod na nga ang mga ito ay kaliwat kanan ang mga event. Pinapanatili pa din nila ang professional na pagsalubong sa mga tagahanga. Kahit na may mga isyong kinakaharap, tuloy pa din sila sa pagpapasaya ng mga tao. Sobrang dami na din mga personal endorsement ang makikita natin sa kanilang social media at advertisement. Maaalala natin na hindi talaga mapaghiwalay ang dalawa kahit na nasa loob pa ng bahay ni Kuya. Sobrang sweet pa nga ang dalawa. Sabi pa ng mga netizens na tiyak malayo ang mararating ng tambalang Fyang at JM dahil na din sa magandang pinapakita nila sa madla. Makikita din natin sa kanilang tagahanga kung gaano sila o kagaano nila kasuporta ang isa't isa. May mga tagahanga din na nagsabi sana'y tumagal pa ang kanilang tambalan at makagawa sila ng maraming proyekto at events. Maraming salamat sa inyong panonood.